Ah, hello guys, uh, good morning guys. Ah, karon guys, uh, natay unit karon guys nga Nissan Sentra nineteen ninety-seven model to guys. Ah, ang problema ni guys, uh, uh, low power siya, low power din. May konting usok, uh, smoke, uh, white, puti siya, maputi ang usok dito. So ang gagawin natin dito guys, ah uh, Uh, maglinis tayo sa, i-check muna natin yung spark plug, spark plug at saka yung carburetor, carburetor niya. So bago bago to nung gilis sa tagiya. So ito i-check kung naka-plaster ba ang mga hose, mga linya niya. So kini guys, ah uh, i-check po nato ang kwan ni guys, ang iyang uh, steering sa uh, power steering niya kay nigliko niya guys, mutingog niyang steering niya. So siguro luwag ang iyang belt ani siguro. So kanang guys, uh, in, uh, kini na itong i-check, gina-check guys, spark plug at saka carburetor. So siguro guys, i-update ko mamaya guys, ipakita ko sa inyo guys. Uh, ito yung unit natin guys, no. So tinanggal na to yung spark plug niya, yung apat. So nilinis natin. So, ah, uh, pero nalinis spark plug yung ginawa natin dito. Saka so nahugtan, nahugtan na to ni. Itong hugtanan pa ni siya lalom. So ganun lang guys, nilinis natin. So dito yung spark plug natin guys. Ito yung spark plug natin guys. Nalinis natin yung apat. So dito sa tambutso guys, hindi naman kayo na maitim yung kuha niya. Hindi naman maitim yung usok niya. So kuan lang, baka yung molds lang siguro. Molds lang siguro kay basta buntag sayo, medyo muaso daw gamay, pero og magkainit na, uh, mawala na siya. So tinanggal natin yung spark plug at saka nilinisan at saka carburetor. So ang carburetor guys, uh, ginawa natin dito, uh, i-check natin yung mga linya sa iyang hose, sa iyang mga hangin at saka, saka hangin at saka minor niya. So check natin. So tapos na to, na-check natin. So Sa lalim guys. Ito yung lalim. So ito yung bracket sa yung tabutso guys. Saba daw kuno si tagi guys. So nangatanggal yung bolt natin dito. So naluag siya. Tanggal. So pinalitan itong bago. So okay na to guys. Wala nang oh guys. Wala na ito guys. So uh, guys, uh, <clears throat> ito yung fuel pump natin guys na mechanical. So mag, dito na lumalabas yung gasolina guys. So sa ato pa yung o-ring dito sira na. Pag lumalabas dito sa may butas to, so may tendency yung o-ring dito nasira na. So dapat dito papalitan natin ito ng bago. So mintas na wala pa pisa, so epoxy muna tayo dito, epoxy. So ito yung mechanical na bomba niya. So okay naman yung under niya, wala nang problema. So ang problema dito yung gasolina lumalabas dito. So gawin natin dito guys, mag-epoxy muna tayo dito guys, epoxyan. So babalik ako mamaya guys, epoxy muna tayo. Ah, guys, uh, ito na guys, oh, yung epoxy guys. So epoxy na to guys para di siya mag-leak guys, di mo dili mo gawas ang gasolina diya lumalabas. So ngayon uh, ato ibulat niya guys para mauga. So ibulat natin dito guys. Dito siguro guys. Guys. Yes. Yan. Yan, yan. Yan, yan. So guys, uh, dito natin siya tinanggal guys. Oh, ito guys. Dito na tinanggal natin dito sa ilalim guys. Ito guys. Dito sa ilalim. Dito natin tinanggal guys. Ito yung nakabutol yung fuel pump niya guys. Fuel pump. Supply sa gikas tangke. So tin tinanggal natin guys kasi tinanggal natin kasi may leaking yung butas natin. So ganina guys, napanda na ito na guys. So good naman siya guys. Good na minor. So wala nang low power. So water ato lang fuel pump may problema guys. So mamaya siguro guys, i-update ko, update lang kayo kayo guys. I-update ko kayo. Mamaya siguro babalik ako. So uh, guys, uh, karon guys, uh, nauga na tong atong gi-epoxy guys ng uh, fuel pump. Nauga na guys. So karon guys, ato nang ibay og taod guys dito. Ibalik natin taod dito guys sa sa natang sa tinanggal natin dan kanina dito. Yan, dito dito. Yan. So ibalik natin. So Pasensya kayo na guys ha, kasi wala tayo nag-video guys. Ah, walang nagunit sa itong cellphone guys. So guys, maplas na guys. Okay. Okay. Yan. So balik natin guys. So ito lang yung pagtanggal guys. Okay. Kailangan talaga ito. Kunting So guys, uh, tapos na nataw na to guys. Nahugtan na ni guys. Ito taw na to mga linya guys. So para makapandar ta. Yan.
Ah, guys, uh, human ra ginatog tao tong iyang fuel pump guys. Tapos na. So ngayon, kanina yung spark plug yung apat, naibalik na natin dito po dito ang apat. So wala to na video guys na pagtaod, pero nataod na to guys. So yung carburetor guys, kanina wala pa na to napakita nga paglimpyo, pag, paglinis, pero okay na to. So ngayon guys, ah uh, nataod na to tanan. So testing tayo paandar kung okay na ba siya. So let's go guys. So guys, ah uh, so ni andar na guys, no. So sawa pa na ito nabungkang guys, low power siya. Pero ngayon, okay na to guys. Guys, so okay na yung andar guys, dili na siya low power. So naka naka hinlo ito lahat guys. Okay na to, nalinisan natin to lahat. So ang kulang na guys, magkis lang siguro guys. Mamaya siguro marupis siguro guys mamaya. So ito na. Wala na ito guys. Ah, guys, uh, karon guys, ato na i-road test guys, atong giayo gani guys. Guys, para mabalan to good na ba siya guys. So let's go guys.
So, so guys, okay na na guys. Hindi na low power guys. So, di na kukutob guys. Thank you for watching my video. God bless. Bye bye. So, okay na to guys. Wala na tong problema guys. Okay na to guys. Is.